Ang ibahagi ko sa inyo ngayon mga idol kong biyahero ay ang aking pag-iikot sa Kabikulan sa loob ng anim na araw. Maaga pa tayo umalis nang sa ganun ay medyo malayo at mahaba-haba ang ating marating sa araw na ito nang sa ganun ay matapos tayo sa ating lakwatsa sa loob lamang ng anim na araw, at makabalik na tayo ng Metropolitan Manila sa takdang araw. Ang una nating destinasyon ay ang magandang bayan ng Camarines Norte. Ang bayan ng Malabo, Este Labo pala, dahil madaling araw pa tayo umalis. Kaya ito, nasa Quezon Province pa lamang tayo ay nais nang mag-refresh ang ating sikmura marahil sa pagod at gutom sa ating pagbibiyahe. Mabuti na lamang at mayroong bagong bukas na Jollibee dito sa kahabaan ng Candelaria Bypass Road kaya ponlakan na natin ang hinaing ng ating sikmura.
Wow naman! Wow! Wow!
Jollibee Quezon Bypass.
Matapos mapaanlakan ang hinaing ng ating sikmura, tayo ay tutuloy na papuntang Malabo, Este Labo pala. Pagkatapos baybayin ang bulubundukin at liko-likong daan sa kahabaan ng Bagong Silang at Santa Elena ay narating din natin ang ating unang destinasyon.
Hmm?
At alam nyo mga Lodi, akalain mong mayroong Gotong Batangas dini sa Kabikulan. Di ba sa Batangas laang yon? Joke lang po. Sa aking palagay itong si Uncle na may-ari ng Coco's Pares, Inasal at Gotong Batangas ay pinag-aralan ang iba't ibang recipe upang tatangkilikin niya ang mga ito, katunayan meron pa siyang bulalong Tagaytay.
Ang sarap!
Okay di ba? Pero ang Gotong Batangas with bone marrow umano ang mabenta sa nasabing establishmentong ito.
Hindi totoo yan.
Kaya ito, hindi na naman natin mapipigilan ang pagkatakam sa nasabing menu kaya ito, sugod na naman sa gotohan ni Mang Coco. Matapos mabusog sa Gotong Batangas ni Mang Coco, ay tumuloy na kami sa bayan ng Daet upang doon na lang kami magpalipas ng gabi. Ngunit di pa rin napigilan na lantikan ang milkshake dahil na rin marahil sa nararamdamang uhaw sa biyahe. Kaya ito, nang patid na ang uhaw, ay naglakad-lakad muna sa paligid ng Kapitolyo ng Camarines Norte. Habang nag-iikot tayong ay may naespata na namang kainan na nakatawag pansin dahil bukod sa mukhang masarap ay napakamura pa at maganda ang ambience dito. Kaya kumain muna tayo bago pa man tumuloy sa hotel o transient house. Kinabukasan ay araw ng linggo at araw pagsamba kaya tayong maglaan muna ng oras para purihin, sambahin at pasalamatan ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Dahil ito ang pangunahing layunin, na sambahin at paglingkuran ng Ama ng likhain ng Diyos ang tao.
Pagkatapos sumamba at nagpapasalamat sa Diyos, ang kabisera naman ng probensya ng Sorsogon ang susunod ng ating destinasyon, ang Sorsogon City. Ang probensyang ito ang gusto kong magalugad o makabisado dahil ito ang pinanggalingang bayan ng aking ama. Bagamat di ko pa narating ang bayan ng Magallanes kanyang pinagmulan, ay pasasaan pa at mapupuntahan ko rin ito balang araw kung bibigyan pa ako ng pagkakataon, kung di man sa ngayon ay sa susunod nating paglalakbay. Ang Sorsogon City Coastal Road at ang Sorsogon Coliseum ay kasama sa mga pangunahing tourist attraction sa lungsod. Ang Coastal Road na ito ay nasa kahabaan ng Rompeolas o Sorsogon City Baywalk hanggang Barangay Balogo kung saan naruroon naman ang nasabing Coliseum ng syudad. Ang Coastal Road na ito ay binuksan sa publiko noong year two thousand twenty-two na nagbibigay sa mga manlalakbay ng magandang tanawin ng Sorsogon coastline. At ang pangunahing layunin nito ay magsilbing diversion road upang mapabuti ang koneksyon sa pagitan ng Casiguran, Gubat at Castilla. Di na tayo nagtatagal dito sa Sorsogon at tayo'y tutulak na tayo sa bayan ng Gubat, ngunit di na rin tayo tumuloy sa Rizal Beach Resort na ating pakay dahil sa pagbuhos na malakas na ulan kaya dumiretso na lang tayo ng Bulan Sorsogon. Pagdating sa Bulan, bago tumuloy sa isang pahingahang hotel ay dumiretso muna tayo sa Fishport upang makapamili ng isda na madala pagbalik natin ng Maynila. Habang nag-iikot sa may Fishport ay laking gulat ko nang mapansin ko ang alimasag na kakaiba ang kulay na para bagang luto na ito. Sa buong buhay ko ay ngayon lamang ako nakakita ng ganitong uri ng lamang dagat na animoy luto na at masarap sunggaban, lalo't ako'y gutom na rin. Mabuti na lamang at naawat ako na tindera at sabay sabing, hilaw pa yan sir. Pag-ikot ko sa kabila ay napadpad naman ako sa dried fish section na sari-saring daing at tuyo ang makikita na animoy ng aakit para ay iyong bilhin. Napakasarap kasi nito iluto sa gata na sangkutan ng iba't ibang gulay at mga rekedos.
Ang sarap!
Ay naku inang, talagang malimutan mo ang iyong pangalan sa sobrang sarap niyan. Nang matapos mamili ay naghahanap naman tayo ng makainan bago pumanhik sa hotel kung saan tayo magpalipas ng gabi bago bumalik ng Maynila kinabukasan.
Mga idol sa Bulan, sa may Carlos Resto Bar and Hotel.
Makalipas ang magdamag, tayo maggayak na upang maumpisahan ang ating paglalakbay mula Bulan Sorsogon hanggang Manila na po ito. At hindi ko na rin ito e-dokumentaryo at sanay naibigan nyo ang video na ito. Kung mayroon po kayong puna at tanong ay e-komento lang po at sisikapin kong tugunan ang mga ito. Bago nga pala tuluyang magpaalam ay shoutout muna sa sumusunod na mga loyal na viewers and subscribers. Maraming salamat po sa inyong patuloy na suporta. Love you all!
Mà lại làm em treo lời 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 chưa giải thích khi kháng cô yêu và đang muốn trở nên khởi ca cho từ đẹp nhất giây phút em gặp anh là em biết em si tình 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 tăng tăng tình tăng tình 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 tăng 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 giây phút em gặp anh là em biết em si tình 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 tăng tăng tình tăng tình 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 tăng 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 tình.